So ito na nga for today's video. Ayan, papunta tayo ngayon ng airport kasi ihahatid natin si Mother in Law sa airport. Dito tayo sa Edmonton International Airport. Yan, kasi ngayon yung flight ni Mother in Law ko. Ayan. Nandito tayo kasama yung buong pamilya sa paghatid. Nandyan si Enzo at naka-costume pa talaga. Uy, andyan si Sian at si Ibo. Ayan. Ayan, maghahatid po kami kay nanay, kay Mama Let. Ayan, pauwi na po siya ng Philippines. Ayan, wala nang mag-aalaga sa ating mga kids. Ay, inang! Ayan. So, pauwi na si nanay at shoutout pala sa nag-assist kay nanay, kay Chris dito sa WestJet. Napakabait. Alam niyo na ba yun yun, diba? Kita niyo ako, nakikita niyo sa video talagang para ako yung pauwi. Ayan, so inihatid namin si nanay dito sa Edmonton International Airport. Ayan. At tinitimbang na yung kanyang mga luggage at inihatid siya ni Joyce hanggang doon sa makasakay sa eroplano. Ganun pong kaluwag dito sa Edmonton International Airport. Thank you guys! Ay, inang!